Ito yung buhay ko araw-araw. Mm, gigising ako ng mga alas sais ng umaga. Tapos labas kaunti. Punta sa tindahan. Maya-maya, pag pinawisan na, akyat sa kwarto dahil sobrang init sa Pilipinas. Tapos, uusap-usap kami ng my love ko. Kasi nasa ano siya, nasa Qatar. Hanggang darating yung time na duty na siya. Di, maiwan na ako mag-isa ulit. Labas ako sa sala lang, sa saglit. Balik na naman sa kwarto. Higa hanggang sa makatulog. Ah, paggabi, lalabas pag di na masyadong mainit. Punta sa tindahan. Maya-maya, sarado na. Ganun lang yung araw-araw kong routine. Kasi wala naman akong pupuntahan, wala akong gagalaan, tsaka iwas na rin sa mga chismis-chismis. Dahil yung mga tao dito masyadong ano, ala, mahirap na magsalita. Basta, yun lang.